Pananampalataya at ang Kaharian ng Diyos. Pagkatapos ng Kwaresma, panahon ng Pasko ng Pagkabuhay at ang tatlong linggo ng mga araw ng kapistahan, ang Pentecostes, dakilang kapistahan ng Banal na Santatlo at kabanal-banalang katawan at dugo ni Kristo, ang simbahan ay muling bumabalik sa karaniwang panahon. Ang Ebanghelyo ngayon mula kay Marcos ay nagdadala ng isang makabuluhang mensahe tungkol sa pananampalataya at ang kaharian ng Diyos. Ang paghahari ng Diyos ay parang buto ng mustasa. Sa Ebanghelyo ni Marcos, tila nag-aatubili si Jesus na ihayag ang kanyang pagkakakilanlan bilang anak ng Diyos. Ito ay parang buto ng mustasa na kapag itinanim ay siyang pinakamaliit sa lahat ng mga buto sa lupa. Subalit, kapag inihasik, ito ay lumalaki at nagiging pinakadakila sa lahat ng mga palumpong at mayroong malalaking sanga upang ang mga ibon sa himpapawid ay makagagawa ng mga pugad sa lilim nito. Pagkatapos magsagawa ng mga himala ng pagpapagaling, binalaan ni Jesus ang mga pinagaling na huwag sabihin ito kanino man. Tignan ang mga pagbasa mula kay Marcos. Gayon din, kapag nangangaral, pinipili ni Jesus na magsalita sa mga pulutong sa pamamagitan ng mga talinhaga, na iniiwan silang matamang inuunawa ang kanyang mensahe. Tanging sa kanyang mga alagad lamang ipinapaliwanag ang kahulugan ng talinhaga, at ginagawa niya ito ng pribado sa ibang pagkakataon.
Ang pagbasa ng Ebanghelyo ngayon ay binubuo ng dalawang talinghaga tungkol sa mga buto. Sa una, sinabi ni Jesus sa mga natitipon na ito ay sa kung paano ito sa kaharian ng Diyos. May isang lalaki na naghasik ng binhi na sa paglipas ng panahon ay umuusbong at nabubuo ito. Pagkatapos, kapag hinog na ang butil, inaani ng lalaki ang kanyang itinanim. Ang diin sa talinghaga ay nasa binhi, na tila may kapangyarihang lumaki ng mag-isa. Ito ay tulad ng kaharian ng Diyos. Habang nasa lupa, itinanim ni Jesus ang mga binhi ng kaharian sa pamamagitan ng kanyang buhay, mga himala, pagtuturo at pagdurusa. Gayunpaman, ang kaharian ay hindi pa ganap na naitatag. Bagamat makikita niya ito kay Jesus at sa kanyang labindalawang mga alagad, ito ay hindi pa rin ganap na namunga. Kung paano ang binhi sa talinghaga ay nangangailangan ng panahon para lumago, gayon din ang kaharian ng Diyos. Ang ikalawang parabola ay nakatuon sa maliit na buto ng mustasa. Bagaman hindi ito ang pinakamaliit sa lahat ng buto, malamang na ito ang pinakamaliit na inihasik ng isang unang siglong magsasaka sa bahagi ng daigdig ni Jesus. Maliit man ang buto ng mustasa, ito ay nagiging puno. Kahit na ang puno ng mustasa sa pangkalahatan ay mayroon lamang katamtamang sukat na siyam hanggang labindalawang talampakan ang taas. Ito ay may lawak na nagbibigay ng isang pugad para sa mga ibon. Kung paanong tinatanggap ng puno ang mga ibon, gayon din ang kaharian ng Diyos ay malugod na tinatanggap at bukas para sa nakararami. Ang mga talinghagang ito ay tumutulong sa atin na maunawaan ang isang bagay tungkol sa kaharian ng Diyos at sa ating sariling pananampalataya. Sa Diyos tayo nabubuhay at kumikilos at nagmumula ang ating pagkatao. Ngunit ang Diyos ay isang misteryo, gayon din ang kanyang kaharian. Bagamat narito, ay hindi pa ito ganap.
Ngayon, ang kaharian ng Diyos ay nasa simbahan. Ang misyon ng pagpapahayag ng mabuting balita ng kaharian na ibinigay sa mga apostol, ngayon ay ibinigay sa atin. Ngunit kung paanong ang mga buto ay nangangailangan ng panahon upang magbunga, gayon din ang kaharian ng Diyos. Kaya nga, sa panalangin ng Panginoon, nananalangin tayo, dumating nawa ang iyong kaharian. Alam natin na ito ay darating sa kabuuan nito sa katapusan ng panahon. Ang kailangan lang natin ay pananampalataya. Pagninilay. Kung paanong ang paghahari ng Diyos ay tulad ng isang buto ng mustasa. Pansinin, ang Diyos ay nangungusap sa atin sa maraming paraan, kabilang ang mga pagbasa. Ang mga pagbasa sa linggong ito ay nagbibigay ng kapaki-pakinabang na tulong at mga gawain upang mas maunawaan ang lahat ng mga pagbasa mula sa banal na kasulatan, na siyang tumutulong sa atin na maiugnay ang mga sipi o salita ng banal na kasulatan sa ating pang-araw-araw na buhay sa isang napakamakabuluhang paraan. Magtanim ng mga binhi ng pananampalataya at panoorin ang mga buto na lumaki. Pagtitiwala sa plano ng Diyos at pagkilala sa Kanyang presensya sa ating buhay. Aleluya, Aleluya! Ang binhi ay salita ng Diyos. Si Kristo ang manghahasik, lahat ng lalapit sa Kanya, mabubuhay magpakailanman. Aleluya, Aleluya. Amen.